Ngayong taon, kilalanin natin ang mga PFL clubs na lalaban sa international tournament this season at alamin kung kaya ba nila makipagsabayan sa mga top clubs sa Asia at maipakita ang galing ng Philippine football. Unahin na natin ang Dynamic Herb Cebu FC. Nagsimula na ang kampanya nila sa Shoppe Cup o ang ASEAN Club Championship. Ito ang pinakamataas na club tournament sa Southeast Asia. Nakapag-qualify ang Cebu FC sa tournament na ito matapos silang tanghalin ng kampiyon sa PFL Final Series nang talunin nila ang Manila Diggers sa finals sa score na 1-0 at nilabanan nila ang league champion ng Brunei na Kasuka FC sa qualifying round ng Shoppe Cup at talunin nila ito sa aggregate score na 4-2. Sa Shoppe Cup nga ay napabilang ang Cebu sa Group A kung saan kasama nila dito mga team sa Tampines Rovers, clubs mula Thailand na BG Pathum United at Buriram United na tinanghal na champion last season. Kasama din nila sa group Selangor FC mula Malaysia at runners-up last season na Cong Han Hanoi mula Vietnam. Sa tournament na ito ay kakaharapin nila mga team sa Group A sa single round robin at yung top 2 teams lang ang mag-advance sa semifinals ng tournament. Sa unang game nga ng Cebu FC ay nakatikim agad dito ng pagkatalo mula sa Tampines Rovers sa score na 3-1 noong August 20 sa Rizal Memorial Stadium. Ito ang mga natitirang games ng Cebu FC. Sunod nila makakaharap ang runners-up last season na Cong Han Hanoi sa Vietnam sa September 24, Selangor FC naman sa December 3 at gaganapin ito sa Rizal Memorial Stadium, at BG Pathum United sa January 28 at Buriram United sa February 4 na parehong gaganapin sa Thailand. In my opinion, magiging mahirap ang competition para sa Cebu FC sa group na ito, lalo na at kasama pa nila mga powerhouse mula Thailand at Vietnam. Kaya magandang test to para sa kanila at malaking tulong din ito para sa PFL campaign nila this season. Sunod naman natin ang runners-up last season ng PFL na Manila Diggers FC. Last season nga yung binigyan ng Manila Diggers ang Kaya FC ng magandang laban. Nang tapusin nila ang season behind Kaya na may 1 point na diferensya lang. Kaya inaabangan din sila this season kung maagaw nila ang kampiyonato sa Kaya FC. Pero hindi lang sa PFL aabangan ang kampanya ng Manila Diggers dahil sa third tier club competition ng Asia na AFC Challenge League ay lalaban din ang club na ito. Dahil nga silang runners-up ng PFL, nakuha nila ang slot sa AFC Champions League 2 qualifying playoffs kung saan nakalaban nila ang league champion mula Indonesia na Persib Bandung. At sa game nila na ginanap sa Indonesia ay nanalo ang Persib sa score na 2-1. Kaya bigo ang Manila Diggers na mapasok sa AFC Champions League 2 at lalaban na lang sa AFC Challenge League. Sa tournament na ito, nahati ang mga team sa West Region at East Region. Napasama ang Manila Diggers sa Group D kung saan kasama nito ang mga clubs na Preah Khan Reach Svay Rieng FC mula Cambodia na magiging host din ng group, SP Falcons mula Mongolia at Ezra FC mula Laos. Magsisimula ang kampanya ng Diggers sa October 26 hanggang November 1 at need ng Manila Diggers na mag top 2 sa group para makapasok sa quarterfinals ng tournament. Sa aking opinion, sa ipinapakitang performance ng Manila Diggers ngayon ay may pag-asa sila makapasok sa quarterfinals. Pero hindi ko pa rin minamaliit ang mga teams na makakalaban nila sa group dahil mga league champions din ito sa mga kani-kanilang bansa last season. Kaya let's see na lang kung gaano kalayo mararating ng Manila Diggers sa tournament na ito.
At ang last na club na lalaban sa international tournament ay ang 3-time PFL champion na Kaya FC Iloilo. Ito magiging 6th time na makakasama ang Kaya FC Iloilo sa AFC Champions League 2. Simula ng 2016 nakilala pa noon na AFC Cup. Sa last season nga ng tournament ay bigo makapasok ang Kaya FC sa knockout stage. Natapusin ang group with 4 points na may isang panalo, isang draw at 4 loss. This season naman ay napabilang sila sa Group H kasama mga clubs na Pohang Steelers ng South Korea, BG Pathum United ng Thailand at Tampines Rovers ng Singapore. Sa tournament na ito, dalawang beses kakaharapin ng Kaya FC ang mga team sa group na may isang home game at away game. At ito ang schedule ng Kaya FC para sa AFC Champions League 2. Sa mga home games ng Kaya ay gaganapin ito sa New Clark City Stadium sa Tarlac. At sisimulan nila ang kampanya laban sa Tampines Rovers sa September 18. Kaya siguradong kaabang-abang na naman ang PFL champion para sa tournament na ito. Tingnan din natin kung mahigit nila ang last season performance ng team. Need ng Kaya FC mag top 2 sa group para mapag-qualify sa knockout stage. Ang tingin ko magiging mabigat na makakaharap ng Kaya FC ay ang Pohang Steelers at BG Pathum United. Let's see kung ano ipapakita ng Kaya laban sa mga ito. At yun, ang mga PFL clubs na lalaban sa international tournament this season. At sama ko na din ang women's club na galing din sa Pilipinas na Stallion Laguna FC. Nalalaban naman sa pinakamataas na club competition sa Asia na AFC Women's Champions League. Napasama ang Stallion sa Group A matapos sila ang tanghalin na best runner-up ng qualifiers. Makalaban nila mga teams na Melbourne City mula Australia, ang host group na Ho Chi Minh City mula Vietnam at club mula Singapore na Lion City Sailors. Magsisimula ang kampanya ng Laguna sa November at gaganapin ang mga laban nito sa Vietnam. Kaya ngayong season, hindi lang PFL ang abangan natin dahil may mga international tournament din na sigurado magdadala ng matinding excitement para sa mga fans ng ating mga clubs at para na rin sa lahat ng Filipino football fans. Kaya sama-sama natin sila suportahan sa mga laban na kakaharapin nila. Sa tingin nyo, hanggang saan makakarating ang PFL club sa mga international tournament ngayong season? I-comment nyo sa baba ang inyong prediction. Kung nagustuhan nyo itong video, huwag kalimutan yung like at share para lumawak pa ang football sa Pilipinas. At syempre, kung bago ka lang dito sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga kwento ng football.